Gam.
Huwag ipakita ang bagang ha.
Yung gums. Batangas na, Tanauan.
Ang layo!
Bakit may picture?
Ayun na yung ano, table. Pangsyam na tanong.
Okay, nine.
Isa na lang, di ba?
Sino magtatanong?
Sana lang. Basa-basa muna tayo.
Isa na lang.
Wala na tayong babasa. Ako muna.
Di ba si Tito Sen ang ah, pwede magtanong na lang?
Ako, ako na lang magtatanong.
O sige, ano yung tanong mo?
Ano tanong mo, Tito Sen?
Crispa o Toyota?
Sandali, Tito Sen!
Talk and text o...
Kasi yan ang mga bata yan.
Dati, dati, dati.
Dali, dali!
Talk and text sa McDo.
Hindi na, hindi. Sila magtatanong.
Ako may naisip ako madali lang. Ano?
Ikaw, sige.
Yaya Dub, Alden, now or forever. Ah!
Forever!
O forever.
Forever!
Ngayon magpakailanman.
Ang hindi natin alam, baka hindi nila now ba magkikita o
Now?
Ay, eto, magpakailanman.
Pag nagkamali kayong dalawa dito, sampung milyon ang kukurot sa inyong dalawa.
Now, now, now.
Sabay daw, sabay.
Ang layo na lang nito. Ay na sila.
Ano ba naman yung mesa niya ng haba?
Sinadya ko yan, Marvin.
Isa po.
Nasa ko.
Grabe naman, oh, Tinidora. Diyan sila, diyan sila magde-date.
Sinadya ko yan, sinadya ko yan. Ba't ganun? Ano to? Siniswerte.
Visit ko si Nidora.
Pera, may ano sa atin lang.
Okay. Ilan? Nag-uusap ah.